Ito nga, Mayor, napag-alaman din namin na kayo po yung kauna-unahan na babaeng mayor ng Malabon City at naging vice mayor na rin kayo. Ano yung parang pakiramdam, ano yung parang challenges bilang isang babae na ina at pinuno ng isang syudad dito sa Metro Manila, Mayor Jeannie, ma'am?
Usually kasi, ang babae ay mas maalaga, nag-aaruga ng pamilya, mas madetalye, mas matiyaga, di po ba?
Mm.
At mas nararamdaman niyo kung ano ang paghihirap ng ating mga kababayan.
Mm. Mm.
Normally kasi siyempre nag-uumpisa ka sa pamamahay niyo, di ba? Sino ba tinatakbuhan ng mga anak kundi ang nanay?
Mm.
Sino ba ang nag-aasikaso sa mga budget ng pamilya? Sino ba ang naglalatag ng mga pangangailangan sa bahay kundi ang nanay, di ba? So, sa tingin ko mas maganda rin naman po na ina ng Malabon ang maging mayor, di po ba?
Mm, tama. Mm.
May challenges din po at the same time kasi supposedly yung gender equality. Pero sa nakikita ko ngayon, hindi na rin masyadong naiisip ng tao na baka mas malakas ang lalaki.
Mm.
Dapat naman po hindi na iniisip kung sino ba mas okay, kung lalaki o babae. Ang pinakaimportante dyan, eh yung nasa puso mo ang paglilingkod at ano ba ang pwede mong mailatag para sa taong bayan, di ba?
Mm.
Yan ang pinakaimportante dyan eh.
Mm. Mm.
So, sinisikap ko talaga na napakalaki ng expectation sa matagal na panahon. Ngayon lang po nagkaroon ng pagbabago sa pamumuno, nag-iba at naging babae pa po.
Mm. Mm.
Sana po talaga masilbihan ko ng maayos, mabigay ko yung expectation ng mga taong bayan at ako naman po ay for inclusive and for open dialogue na governance.
Hmm.
Hanap din po ako ng mga suggestions. Kaya madalas po, yun nga kanina tinatanong mo, ba't ang tiyaga ko at nag-iikot ko sa lahat ng mga lugar dito sa Malabon.
Hmm.
Para makita ko po first hand at hindi lang namarites sa akin, di ba?
Hmm.
At nakikita ko kung ano talagang pangangailangan ng mga taong bayan para maasikaso ng maayos.
Hmm. Mm. <coughs> Hmm.